Pasensya na, guys, kung hindi ako nakapag-upload ng video, akala ko simpleng trangkaso at sipon lang, pero dengue pala. Sa katunayan, naka-dextrose pa ako habang ginagawa itong video, pero ayos naman ako ngayon, kaya dahan-dahan na tayong bumabalik sa paggawa ng recap.
Aray ko!
Babala para sa mga bata dahil ang mapapanood nyo ngayon ay hindi pwede para sa inyo, at kung may lakas ka ng loob na panoorin ito, siguradong mapapapunta ka sa C R nang wala sa oras. Tara, tunghayan natin ang isang isekai story na naging isang pinakamahinang goblin sa ibang mundo at may natatanging kakayahan na lumakas sa tuwing nakakapagtiktokan sa mga babaeng nilalang, at ang pamagat ng ating kwento ay From Goblin to Goblin God.
Lumipat ang eksena sa seremonya ng koronasyon, kung saan makikita na sa wakas ay ipinahayag si Dale bilang reyna, at si Dennis naman ang kanyang bagong hari. Isang napakalaking karwahe hila ng gintong mga kabayo ang dumaraan sa kaharian ng mga duwende, habang bawat duwende ay nakatingin dito mula sa gilid, na binabantayan ng maraming sundalo. Lahat ng mga babaeng duwende ay nagtataka kung totoo ba ang sinabi ng kapatid ng reyna, at kung ang gwapong lalaking nakasakay kay Reyna Dale ay siyang ang pinakabarako sa buong lungsod, may sukdulang lakas at tibay ng tarugo na kayang magbigay kasiyahan sa kahit sino. Sinasabi pa nga na si Dennis ay nakabasag ng makasaysayang rekord ng kaligayahan ng mga duwende, isang bagay na kinaiinggitan ng lahat ng dalaga na hindi pa nakakaranas sa kanya. Kaya't sabay-sabay silang nagsisigawan, pinupuri si Prinsipe Dennis bilang sobrang barako at sobrang gwapo, na halos hindi nila maisip kung paano niya nagagawa ang lahat ng iyon. Sa kabilang banda, ang mga lalaking duwende ay kabaligtaran ng mga babae, hindi nila matanggap na kahit malalaki ang katawan nila at matitibay, hindi nila nagawa ang nagawa ni Dennis, at paano raw nagawa ng isang tulad niya na mapaligaya ang lahat ng babae, at pati ang reyna ay napaibig sa kanya. Nagtataka sila kung bakit, kung pare-pareho silang duwende, mas malakas pa rin si Dennis kaysa sa kanila. Samantala, nakangiti lang ang ating binata habang pinagmamasdan ang lahat, natutuwa na ang lahi ng mga goblin ay nagbigay sa kanya ng malaking bentahe, ngunit bigla, may isang humarang sa karwahe ng reyna at pinatigil ito. At nang makita, ito ay ang gold digger na kasintahan ng tunay na Dennis, nagsimula siyang mag-akusa sa ating binata, tinawag itong pusong mamon na babaero, na hindi lamang nangako ng peke kundi nagsinungaling pa na mahal siya nito. Paulit-ulit siyang nagdadaldal habang naiinis na ang reyna at tinanong si Dennis kung sino ang babaeng yon. Ngunit si Lane, na nagkukubli bilang Dennis, ay nagsabi sa reyna na ang babaeng nasa harap nila ay isang mang-aagaw lamang ng ginto, na hindi karapat-dapat sa pag-ibig na ibinigay ni Dennis, at wala siyang halaga kumpara sa mahal na reyna na tunay na nakakaunawa kung gaano kabuti si Dennis. Ngayon, ang babae ay binabato ng masasakit na salita ng mga tao sa paligid. Nagtataka ang lahat kung saan siya nanggaling at kung nasisiraan ba siya ng bait.
Mayroon pang mas magagandang babae na nag-isip kung anong klaseng tao siya, dahil kung sila nga ay hindi makakuha ng pagkakataon, paano pa ang isang gold digger na umaasang habulin siya, gayong karaniwan lamang ang kanyang itsura. Ang iba'y napailing, iniisip na makapal talaga ang mukha ng babae, kahit kaiyahiya na, hindi pa rin siya umaalis, at patuloy lang sa pagdadaldal. Tinatanong si Dennis kung bakit nangyayari ito gayong siya mismo ang nanligaw sa kanya noon. Nagtataka siya kung bakit hindi sinabi ni Dennis na ganoon pala siya kagaling, kahit hindi naman niya ito pinayagang hawakan man lang siya. Ramdam niya na siya ay pinagtaksilan, at kahit siya pa ang nagkusang gumawa ng paraan para mabawi si Dennis, ang binata naman ay puno ng ere at may mga imposibleng hinihingi. Ngunit nagpatuloy pa rin siya, iniisip kung ano ba talaga ang gusto ng binata para bumalik sa kanya. Ngumiti ng tuso si Dennis at sinabi sa babae na dahil nagkaroon siya ng lakas ng loob na pigilin ang karwahe ng reyna, hindi niya ito mapapatawad, pero kung kaya niyang ipakita sa buong lungsod ang kanyang katapatan, sa pamamagitan ng pagluhod at paggamit ng pinakamakabagbag-damdaming paraan para ipahayag ang kanyang pagmamahal kay Dennis, baka sakali raw na maisip pa niyang bigyan siya ng pagkakataon. Nagulat ang gold digger, hindi makapaniwala kung bakit ganoon siya tratuhin ni Dennis. Tinanong niya kung gusto ba talaga nitong ipahiya siya sa harap ng publiko, ngunit sa kaibuturan, iniisip pa rin ng babae ang kanyang sariling pakinabang. Naalala niyang si Dennis na ngayon ang bayaning duwende na pumatay sa ghoul, at siya rin ang pinakabarako sa buong lungsod. Kung ang pagsunod sa hinihingi niya ang magiging daan para muli niya itong makamit, handa siyang gawin ito alang-alang sa mga benepisyo. Kaya't pinisil niya ang kanyang kamao, alam na halos imposible ito para sa kanya, ngunit nag-ipon ng tapang, nagngalit ng ngipin, at bumagsak sa lupa sa harap ng karwahe ng reyna. Tinawag niya si Dennis na kanyang Panginoon, at sinabing handa siyang gawin ang lahat ng naisin nito. Samantala, ang lahat ng tao, pati na ang reyna, ay nakatingin sa kanya, hindi makapaniwala kung gaano kakapal ang kanyang mukha. Hindi makapaniwala ang gold digger girl na talagang lumuhod siya, pinakikinggan niya ang lahat ng pangungutya, ngunit kahit gusto niyang sumagot, wala siyang ginawa. Iniisip niya na basta't mapagsilbihan niya ang pinakabarakong lalaki na si Dennis, hindi na mahalaga kung sino ang tumatawa o hindi. Ngunit sa kanyang pagkagulat, hindi natuwa si Dennis, agad nitong inutusan ng mga gwardya na itapon ang baliw na babae mula sa kalsada, dahil ginagawa nito ang lahat ng hindi iniisip ang sariling dangal, at nakakasuka raw tingnan. Namangha ang reyna, ngunit pinuri pa si Dennis na tunay siyang malupit. Habang hinahawakan ng mga sundalo ang babae, napatingin siya sa ating binata ng may pagkagulat, tinatanong kung bakit siya nito niloko, at kahit ginawa na niya ang lahat, bakit hindi siya mapatawad. Ipinakita ng babae ang tunay niyang kulay, sinabi niya kay Dennis na siya ang nagbigay ng pahintulot para ligawan siya, at ngayong siya rin ang nagbibigay daan para tuluyan siyang makatulog sa kanya. Ngunit ayaw pa rin ni Dennis, kaya agad siyang kinaladkad ng mga sundalo palayo.
Matalim na tumalikod si Dennis at sinabi sa gold digger na ang isang tulad niya, na kayang gumawa ng ganoong kahihiyan sa harap ng publiko, ay hindi karapat-dapat na maiugnay sa kanya. Wasak ang babae, iniisip kung paano ang lalaking hawak niya sa kanyang mga palad ay nawala agad nang makahanap ng mas mabuting babae. Nagtataka siya kung kailan naging matalim ang dila ni Dennis, at kung kailan ito naging tuso. Matapos ang parada ng pagdiriwang, buong lungsod ay lumubog sa walang katapusang inuman at kasayahan para sa kasal ng reyna. Sa loob ng malaking kastilyo ng mga duwende, maraming panauhin ang inimbitahan upang ipagdiwang hindi lamang ang kasal ng reyna kundi pati ang kanyang koronasyon. Sa pagtitipon, nakatayo si Dennis sa harap ng maraming magagandang babae, bumabati at nagsasabing karangalan para sa kanya na masaksihan ang kagandahan ng ganoong karaming kaakit-akit na dilag. Samantala, si Lynn ay nakikipag-usap sa tatlong babae, isa sa kanila ay si Duchess Jamila, dalubhasa sa paggawa ng pambihirang mahikang mata, isa pa ay si Vinny, isang mahalagang kasapi ng maharlikang pamilya, at ang isa ay si Empress Lynn, isang makapangyarihang duwende.
Yeah, boy.
Sinabi ni Jamila sa reyna na mahusay itong pumili ng lalaki, ang unay nagbigay sa kanya ng trono, at ang kasalukuyan na may may matamis na dila at lakas na hinahanap ng mga babae. Lumapit si Empress Lynn sa reyna at nagtanong kung totoo nga ba ang lahat ng naririnig niya, at kung ganoon nga ba talaga kagila Hil Alas. Ipinaliwanag ng reyna na matapos siyang mapigil sa loob ng sampung taon, nagpakita na sa kanya ang Diyos sa anyo ni Dennis, at iniisip pa niyang baka si Dennis mismo ang anyo ni Zeus, dahil sa taglay nitong kidlat ng lakas at tibay. Habang nag-uusap ang mga babae, pinagmamasdan ni Dennis mula sa gilid, iniisip na sapat na ito para gumana ang kanyang plano. Habang nagbubuhos siya ng alak sa kanyang kamay, nag-isip siya na kakaunti pa lamang ang kapangyarihan ng reyna kumpara sa hari, at kung gusto nitong buhayin muli ang Apollo Furnace na matagal nang hindi nagagamit, at muling lumikha ng mahikang kasangkapan, tiyak na haharap ito sa malakas na pagtutol. Alam ni Lynn na kailangan niyang maghanap ng pagkakataon upang tulungan ang reyna na pagtibayin ang kapangyarihan nito, isang bagay na aabutin ng panahon. Lumipat ang eksena sa silid ng reyna, bagaman walang tao roon, nakahiga si Lynn, litaw ang matipuno niyang katawan, bigla namang bumukas ang pintuan ng silid, at nabigla si Dennis sapagkat hindi reyna ang dumating. Ang babaeng pumasok ay inilapat ang daliri niya sa labi ni Lynn, si Duchess Jamila mismo. Sinabi niyang huwag itong sisigaw, at kung mangahas man, akusahan niya itong nang molestya. Parang mare-rape na naman ang bida natin na wala sa oras. May pilyang anyo ang dukesa, pinakamasama at tukso na maaaring taglayin ng babae, habang unti-unti niyang ikinukuskus ang sarili, at sinabing pinagsisisihan niya na hindi pa niya nakilala si Dennis bago pa ang reyna, sapagkat kung nangyari yon, naipakita na sana niya kay Dennis ang kasiyahang higit pa kaysa sa kayang ibigay ng reyna na isang baguhan pa lamang.
Habang ginagawa ng dukesa ang kanyang nais, nabigla si Dennis at tinanong siya kung mabuti ba para sa kanya na makita siya ng reyna sa ganitong ayos. Naisip niya kung ang reyna ng mga duwende at lahat ng babae sa kaharian ay talagang ganito kadiretsahan. Ngunit nang makita niyang hindi tumitigil si Jamila, agad niyang hinawakan ang mga kamay nito at ipinakita ang kanyang pangingibabaw. Iniisip niya na kahit si Jamila ay isang dukesa, siya ay makapangyarihan at may kakayahang lumikha ng mga mahikang kasangkapang pambihira, kaya kung masusupil niya ito, magiging malaking tulong yun sa kanya.